Paano mag-change category? Update your public details. Choose a category that best describe you and edit others' details that anyone can see when they visit. Update details. So, nakalagay kasi dito is digital creator. So, yung gagawin natin para halatang nagba-vlog, bali tayo, kaya pindutin natin yan. So, pindutin natin tong digital creators, itong lapis sign. Pindutin natin yung search. So, search natin dito ang personal blog. Personal blog. So, ganyanin nyo lang para ma-change nyo ng personal blog yung Facebook profile nyo. So, ayun na. Yung karamihan kasi, kahit Facebook profile lang yan, nagiging, ano, wait lang, save lang muna natin. Nagiging digital creators lang siya. So, para halata na nag, ano tayo, gawin natin is digital profile, digital creators. Gawin natin personal blog. So, hindi ko ata na-save. So, i-save lang natin muna. Personal blog. So, maybe mamaya pa to mag-reflect. Yung nabago sa, hindi ko na-save. So, ayun, save lang natin. Kung gusto nyo magpalit ng category, choose category, ano lang kayo dito, kung gusto, yung pag-vlog nyo ay artist, actor, athlete, vlogger, chef, comedian, designer, digital creator, entrepreneur, fashion model, gamer. Kung gamer kayo, yung mga vlog nyo ay gamer, pwede nyo rin i-gamer, journalist, musician, photographer, public figure, waiter. So, ay writer, sorry. Teka lang ah. Oh my gulay. Thank you. Teka lang. So, piliin niyo dito ay sa akin naman kasi personal blog. Personal blog. So, ayan. Napili ko na yan kanina. Kulang na lang siya sa pag-save. So, i-save ko lang to.
I-save ko lang, save, para mag-reflect siya doon. So, back na tayo. So, ayun na. So, ganun lang sa pag-change ng category. Ano yung gusto nyong vlogging. So, sa akin is personal lang. Kaya, ayun. Personal vlog yung nilagay ko. Kung gusto nyo mag-follow guys, paki-follow na lang tong FB natin, Kaisan Cads. So, ayun lang. Maraming salamat. Sana makatulong tong videos na ginawa ko ngayon para ma-change nyo yung category nyo. Para yung profile nyo, pag-check nila is personal vlog. Pero laking tulong ng mga, kung ano man yung binablog nyo, kung ano yung nire-reels nyo at pinipacebook, like funny or gaming. So, pagpunta nila sa account nyo dito, pag-check nila dyan, gaming. Mahilig ako sa gaming. So, check nila yung reels nyo. Check lang nila dyan. So, sa akin, wala pang reels. Kapag chinek nila dyan, oh, yan yung makikita nila yung mga videos gaming nyo. So, sa akin, wala pa. Kung beauty naman or mga arts, dito nila makikita dyan sa reels. Dito din sa videos. So, ayun lang. Doon nyo lang i-check. Sana makatulong tong videos na ginawa ko sa inyo. Maraming salamat.